Ayan, good morning. Wala na snow. Ayan, natunaw na talaga yung snow. Wala na. Back to green green na ang mga grass. Ayan. Nice day. Good morning. Good morning, Bibi. Palangga. Ay, di Vozi. Vozi, Vozi. Drive, dali. Ayan, dinala ko siya sa labas kay 5 araw na hindi nakalabas. Ay di, laro ka, Bibi. Bye-bye! <laughs> Tumakbo na. Balik, balik, balik. Wow! Pag nakalabas to, ah, parang nakawala sa hawla. Ha? Ha? Gi, mama.